Tapos yung inyong assignment sa science, magbigay kayo ng mga example ng gas. Hindi yung gas na ano ha, hindi yung gas na nilalagay sa pakul sa ilawan. O ano ang gas?
Yung ano po, yung langis.
Okay, very good. O, makinig. Ang example ng gas,
Kulay pula.
Kulay pula. Nakikita niyo ba ang mga ano, ang hangin?
Di po. Di po.
Nararamdaman niyo? O, yan yung gas. Hindi niyo nakikita, hindi niyo, pero nararamdaman niyo. Pwede niyo ring maamoy. Ano po? Ito, nakikita niyo?
Opo.
O, naamoy niyo.
Amoy.
Okay, bukas mag-isip kayo ng mga bagay na may gas. Baka ang i-example niyo dyan, premium, unleaded, gasolina. Hindi yun ha. Ano yung mga yun? Anong yun? Anong phase yun ng matter? So, yan ang inyong assignment bukas. Ano po? Mag-isip ng mga example ng gas phase at magtanong-tanong kung yun ba ay may hugis. Ano po? Okay. Sige na po, maglinis. Walis lang, walis.